Yan guys, medyo hindi pa luto yung kanin natin. Higop muna tayo ng sabaw. Yan. Ready na talaga oh. Sarap. Grabe. Masarap kapag mainit siya, masarap. Sabaw, masarap eh. Post piritong isda. Oh. Mora gina atong sudan karon ba? Siyempre magpakabusog ta eh. Kaya niya pamata matulog di. Kailangan medyo late na gid kami nag kay ang kanin, hello, hindi na salang. Oh, siguro nabunot siguro. Ay, pugi,
Ito na siguro.
Ito na siguro yan. Para ano?
Kailangan mo mabasa-basa pa. Kailangan ano eh.
Hello guys! Manihapon ta ninyo eh. Muro simple ra gyud ito ang sudan ba oh. Sabaw na isda. O may kangkong ni okra na yung ano eh. Okra na lang isagol na to kay may tangkong eh. Sarap. Ha? Ang sarap ng okra pag ihalo sa ano pala. May lasa.